Napansin mo ba minsan kung sino pa yung malalapit sa atin, sila pa yung pinakamahirap tanggihan? Like kapag may lumapit na kamag-anak o kaibigan sa'yo para manghiram ng pera, gusto mong tumulong kasi nga malalapit sila sa'yo. Pero may halong kaba eh. At tanong na, babalik pa kaya tong perang to? Sa video na to, pag-uusapan natin ang 8 dahilan kung bakit dapat mong iwasan ang pagpapautang sa mga taong malalapit sa'yo. At hindi lang yon, isi-share ko rin sa'yo yung mga dapat mong gawin o tips kung paano makakatulong nang hindi ka nai-stress o nang hindi nasasakripisyo ang budget nyo. Kaya kung ready ka nang malaman ng mga dapat mong gawin bago magpautang, umpisahan na natin. Ang unang dahilan ay malaking risk na hindi na mabawi ang pera mo. Kapag nagpautang ka sa kamag-anak o kaibigan, minsan parang automatic yung tiwala, di ba? Pero ang totoo, isa to sa pinaka-risking decision pagdating sa pera. Bakit? Kasi sa larangan ng finance, may tinatawag na high risk, low return. At kapag sa kamag-anak o kaibigan tayo nagpahiram, kadalasan itong high risk, low return na to ang napapasok natin. Sa madaling salita, mataas ang risk na hindi na tayo mabayaran pero wala tayong kasiguraduhan na may makukuha tayong kapalit o kung babalik pa ba ang pera natin. Meron nga akong kaibigan eh, recently lang, inutangan ng very close friend niya of 12 years. Kailangan-kailangan lang daw for business at ibabalik naman daw with interest pa. Blinded by his trust dahil nga sa long-term friendship nila, ipinahiram niya yung life savings niya na 6 digits lang naman. But then, he never heard from that friend again. Naglaho na ng parang bula kasama yung perang pinaghirapan niya ng ilang taon. While this may sound more of an estafa case, pero ang principle is the same. Mahirap magpahiram ng pera sa kamag-anak o kaibigan. I'm not saying na majority ng kamag-anak o kaibigan mo will take advantage of you ha. May ilang tao lang na parang nagkaka-amnesia pagdating sa pagbabayad ng utang. At ang ending, nagiging mabigat to para sa'yo financially at emotionally. Kasi yung mga humihiram sa'yo ng pera ay may mga challenging na sitwasyon, may financial emergencies o temporary na pangangailangan. Pero kapag wala kayong maayos na kasunduan, mahirap silang mapag-commit. At habang lumalaki o dumadami ang utang nila, syempre, mas lumiliit yung chance na mabayaran ka pa nila. Kasi nagiging last priority ka na eh, dahil nga sanggang dikit kayo. Number 2, pagkasira ng relationship o samahan.
Ang relasyon ay parang salamin. Kapag nabasag o nagkalamat, napakahirap na o hindi na ito mababalik sa dati. Kaya kapag nagpautang ka sa kamag-anak o sa kaibigan, hindi lang pera ang nakataya, kundi pati na yung inalagaan ninyong samahan. Sa umpisa, simple lang yung usapan, tutulungan mo sila, pero habang tumatagal at hindi natutupad yung pangakong bayaran, unti-unting nagkakaroon ng tensyon na hindi madaling ayusin. Minsan, hindi nyo na pinag-uusapan yung utang. Nagkakailangan na at yung dating smooth at magandang samahan, nagiging awkward na. Yung closeness, napapalitan ng iwasan o hindi pagpapansinan dahil sa perang hindi nababayaran. Kaya bago ka magpautang, tanungin mo muna yung sarili mo. Ano ba yung mas mahalaga sa'yo? Yung pera o yung relasyon na matagal nyo nang inalagaan? Minsan, mas safe na wag na lang magpahiram para hindi na mauwi sa samaan ng loob na pwedeng humantong sa pagkasira ng samahan nyo. Number 3, masasanay sila na ikaw ang takbuhan. Alam mo ba yung pakiramdam na parang ikaw lagi ang go-to person ng mga relatives o kaibigan mo kapag may kailangan sila? Pag may emergency, ikaw agad yung naiisip nila. Minsan nga kahit hindi ganun kalaki yung problema, para bang ikaw yung number one agad na solusyon. Sa simula, okay lang naman, masarap din naman makatulong lalo na sa mga kamag-anak o kaibigan. Pero habang tumatagal, parang nagiging cycle na. Ginawa ka ng salbabida sa tuwing lumulubog na sila sa problema, lalo na sa pera. Ang hindi nila napapansin, nagiging dependent na sila. Hindi na nila iniisip kung paano haharapin ang problema nang sila lang, kasi alam nila andyan ka naman para sumalo. Ang masakit dito, habang nasasanay sila, unti-unti mo namang nararamdaman yung bigat. Hindi lang sa finances mo pero pati na rin sa mental load mo. Dumadagdag na to sa stress na dapat sana ay hindi mo naman pinapasan. Ang mas malaking problema, kapag ganito palagi, nawawala yung pagkakataon nilang matutunan ang tamang pag-handle ng pera. Nagiging shortcut kasi ang paglapit nila sa'yo. At hindi nila naiisip na ang perang hinihiram nila ay pinaghirapan mo rin. Kaya ang ending, hindi lang ikaw ang naapektuhan, sila rin. Nawawala yung disiplina nila sa sarili nilang finances at hindi na nila natututunan ang tunay na halaga ng pera at ang pagkakaroon ng financial independence. Number 4, stress sa utang. Napansin mo ba na kahit maliit lang yung pinautang mo, ang bigat pa rin sa pakiramdam kapag hindi ito nabayaran? Araw-araw iniisip mo, babalik pa kaya yung pera ko? Pero hindi lang yon. Nag-worry ka rin kung paano mo sila kakausapin tungkol dito. Para bang ikaw pa yung nai-stress kahit sila naman yung may utang sa'yo.
Halimbawa, meron kang pinautang na close friend para sa tuition ng anak niya na nasa grade 1. Ang usapan, babayaran ka niya sa sahod niya next week. Pero dumaan ng ilang buwan, wala ka pa rin naririnig mula sa kanila. Nagiging awkward na yung bawat usapan niyo. Tapos nung niremind mo siya sa utang niya, ang sabi lang niya, "Pasensya na friend, wala pa talaga eh. Bigyan mo lang ako ng konti pang panahon. Kahit hanggang makatapos lang si junior ko ng college." Ang mas nakakainis pa, sa social media nakikita mo yung post nila kumakain sa Vikings. Pambihira, di ba? Ikaw nga nagtitiis na kumain sa Just Do Eat na karinderya sa may office nyo tapos sila pa Vikings pa? Di ba parang gusto mong tanungin, kala ko ba wala kang pambayad pero may pang-Vikings ka? Kahit gusto mong maningil, natatakot ka rin na masira yung samahan nyo kaya nauwi ka na lang sa tahimik na pagtitiis. Ang problema, hindi lang finances mo ang naapektuhan, kundi pati na rin yung peace of mind mo. Ikaw yung nai-stress kahit ikaw pa yung tumulong ha. At habang tumatagal, ang dating magaan na relasyon nyo, napapalitan na ng tensyon at samaan ng loob. Reality check lang ha, ang utang, kahit maliit, nagdudulot ng bigat yan kung wala kayong malinaw na usapan. Kaya bago ka magpautang, isipin mo muna kung kaya mo bang harapin ang stress na pwedeng dala nito. Kasi sa huli, hindi lang pera ang nakataya, pati na rin yung peace of mind mo. Number 5, apektado ang sariling budget mo. Kapag nagpautang ka, hindi lang yung pera mo ang nawawala pansamantala, pati yung buong budget mo nagugulo. Ang perang inakala mo mababawi agad, biglang nagiging tapon pera na kasi hindi ka nababayaran sa tamang oras. At habang naghihintay ka, naaapektuhan na yung iba mo pang plano. Example, may naipon ka para sa emergency like kapag biglaang nagkaproblema ang auto mo o biglaang may nasira sa bahay nyo. Pero nung may kamag-anak kang lumapit para manghiram, naisip mo, okay lang, babayaran naman pala niya agad eh. Pero ang nangyari, lumipas ang mga buwan, wala pa rin silang maibalik. Tapos nung dumating na yung time na ikaw na ang may emergency, wala ka nang mahugot. Kasi yung perang inaasahan mo, hindi mo pa rin nakukuha. Ang masakit dito, habang ikaw yung nag-a-adjust, sila relax-relax lang. Minsan wala silang idea na dahil sa utang nila, ikaw na ang nahihirapang mag-manage ng sarili mong budget. Parang biglang ikaw yung naiipit sa sitwasyon na hindi mo naman dapat pinoproblema. Kapag nagpautang ka ng perang bahagi ng sarili mong budget, risk na agad to sa financial stability mo. Tandaan mo, hindi mo dapat isakripisyo yung mga priorities mo para lang sa iba, lalo na kung hindi ka siguradong mababawi mo yung pera sa tamang panahon.
Number 6, ang hirap humindi pag nasimulan na. Napansin mo ba, pag nasimulan mo ng magpautang, parang ang hirap ng tumanggi sa susunod? Lalo na kung pamilya mo o close friend mo yung nanghihiram sa'yo. Ang bigat magsabi ng hindi. Kasi iniisip mo baka isipin nila wala kang malasakit o madamot ka. Halimbawa, nung unang beses na nanghiram si Insan A, sinabi mo sa sarili mo, okay lang, minsan lang naman eh. Pero eto na, after ilang buwan, may bagong request na naman siya. This time, mas malaki na. Pero dahil mabait ka at gusto mong i-maintain yung relationship nyo, hindi ka nakatanggi. Ang ending, unti-unti nilang iniisip na okay lang lagi sa'yo, kaya naman nang magka-emergency si Insan B, nabalitaan niya na pinautang mo yung Insan A nyo kaya siya naman ang lumapit sa'yo. Ang tanong, matatanggihan mo kaya si Insan B? E paano kung ang dami mong insan from A to Z? Yari ka na! Ang problema dito, habang paulit-ulit silang humihiram, mas nagiging mahirap na sa'yong tumanggi. Parang nagiging obligasyon mo na na tumulong kahit na ikaw mismo may mga priorities ka rin na kailangan asikasuhin. Hindi nila naiintindihan na may hangganan din ang pagiging generous mo. Kung hindi ka matututong magsabi ng hindi, mas magiging mahirap sa'yo ang maglagay ng boundaries. At habang patuloy silang nasasanay, ikaw naman ang nahihirapan financially at emotionally. Number 7, nadadala ka ng emosyon. Kapag kamag-anak o kaibigan ang lumapit para manghiram ng pera, napakahirap hindi madala ng emosyon, lalo na kung may kwento pa silang kasama. Brad, may emergency lang eh. O, pang tuition lang ng pamangkin mo. O, pangkain lang namin. Minsan, bago mo pa ma-process yung sitwasyon, oo na agad yung sagot mo dahil naawa ka na, gusto mong magpakita ng malasakit. Imagine this, si best friend mo nagkwento na kulang na kulang sila sa budget nila dahil nagkasakit yung nanay niya. Habang nagkukwento, naiiyak pa siya. At ikaw naman, ramdam mo yung bigat ng sitwasyon niya. Best friend, pautang naman kahit 10,000. Babayaran kita agad pag sahod, wala na kasi talaga ako malapitan eh. Ikaw naman, dahil nadala ka ng emosyon mo, ibinigay mo kahit alam mong medyo alanganin na sa budget mo. Pero ito ang problema. Minsan, sa sobrang pagka-focus natin sa sitwasyon nila, nakakalimutan natin tanungin yung sarili natin kung kaya ba talaga nating ibigay ito? Paano kung hindi na mabayaran? O paano kung dumagdag pa to sa stress na meron na tayo ngayon? Ang pagiging emotional sa pagpapautang ay hindi naman masama, pero dapat ibalanse pa rin natin to with logic. Bago ka magdesisyon, lagi mo munang tanungin yung sarili mo. Kaya ko bang ibigay ito nang hindi ako nahihirapan? Kasi sa huli, habang gusto nating tumulong, mahalaga ring alagaan natin yung sarili nating financial stability. Okay lang naman na makaramdam tayo ng emosyon. Tao lang eh. Pero dapat hindi ito yung nagiging tanging basihan ng mga desisyon natin, lalo na pagdating sa pera. At ang pangwalong dahilan ay dahil limitado lang ang pagtulong.
Lahat tayo gusto naman talagang tumulong, lalo na sa mga mahal natin sa buhay. Pero ang totoo, hindi mo kayang sagutin lahat ng problema nila. May limitations din yung resources mo. At kapag hindi mo to na-manage na maayos, ikaw ang unang mahihirapan. Example, sunod-sunod yung lumalapit sa'yo. Si kuya nanghihiram para sa pambayad ng kuryente. Si ate nangangailangan ng tulong sa negosyo. At yung tropa mo naman may medical emergency. Sa dami ng gustong manghiram, napapaisip ka na. Sinong uunahin ko? At paano ko sasabihin na hindi ko na kaya? Ang mahirap dito, kapag hindi mo alam kung kailan mag-stop, mauubos na yung budget mo. Yung perang inipon mo para sa sarili mong emergency o future plans, biglang nagiging pambayad sa problema ng iba. Ang tanong, kapag ikaw naman ang nangailangan, sino ang tutulong sa'yo? Hindi mo pwedeng sagutin ang lahat ng problema ng iba. At hindi rin to yung responsibilidad mo. Ang pagtulong ay dapat naaayon lang sa kaya mo para hindi mo nasasakripisyo ang sarili mong financial future. Bago tayo pumunta sa mga tips kung anong dapat mong gawin, kung may napulot kang magandang aral sa video na to, utang na loob, pakipitik mo naman yung like button. Salamat! Ngayon na pag-usapan na natin ang 8 dahilan kung bakit mahirap magpautang, paano nga ba tayo makakatulong sa iba nang hindi naapektuhan ng finances at peace of mind natin? Eto na ang mga tips na pwedeng makatulong sa'yo. Number 1, magpautang lang ng kaya mong i-let go. Simple lang, huwag kang magpautang ng amount na hindi mo kayang mawala. At kung magpapautang ka ng amount na kaya mo, isipin mong gift mo na lang yun sa kanila. Hindi ka na aasang mababalik pa. Kapag binayaran ka nila, bonus na lang yon. Number 2, matuto kang humindi kapag kinakailangan. Hindi masamang tumanggi. Kung alam mong hindi mo kaya o hindi ito naayon sa sitwasyon mo, maging honest ka lang. Pwede mong sabihin, "Brother, gusto kong tumulong pero sa ngayon, limitado rin yung resources ko eh. Pasensya ka na ha." Direct, pero may respeto. Number 3, magkaroon kayo ng malinaw na usapan. Kapag nagpautang ka, siguraduhin mong malinaw ang terms nyo. Kailan ang due date, may interest ba, paano ang pagbabayad. This way, maiiwasan niyo yung misunderstandings. You can put this in writing para pareho kayong may pinanghahawakan. Tip number 4, piliin ang tinutulungan. Hindi mo kailangang tumulong sa lahat. Magpautang ka lang sa mga taong kilala mong may track record ng pagiging responsable. Mahirap man piliin, pero malaking tulong to para maiwasan ang stress.
Number 5, huwag magpa-pressure sa emotion. Minsan, kwento at drama ang ginagamit para kumbinsihin ka. Tanungin mo muna yung sarili mo, practical ba to? Mahalaga ang malasakit pero dapat may limitasyon ka rin. Number 6, mag-set ka ng hangganan. Kung napansin mong palagi kang nilalapitan, maglagay ka ng boundaries. Sabihin mong hindi ka palaging available para tumulong financially, pero pwede kang tumulong sa ibang paraan tulad ng advice or guidance. Number 7, tingnan mo yung sarili mong priorities. Siguraduhin mo na bago ka tumulong sa iba, naka-align pa rin ang desisyon mo sa mga personal goals mo. Kung maapektuhan ang sarili mong budget or emergency fund, baka kailangan mo mag-step back muna at pag-aralang mabuti ang magiging desisyon mo. At tip number 8, tumulong ka sa paraang sustainable. Imbis na magpautang, pwede mo silang turuan ng financial habits tulad ng budgeting o saving. O sabihin mong manood sila kay Millionaire in You. Balita ko, cute daw yun eh. Lagi mong tandaan na hindi lahat ng tulong ay kailangang pera. Minsan, ang gabay na binibigay mo ay mas mahalaga at pangmatagalan pa. Ang bottom line, huwag kang matakot tumulong pero huwag mo ring isakripisyo ang sarili mong financial stability para sa iba. Ang tunay na malasakit ay yung may balanse. Natutulungan mo sila pero naaalagaan mo rin yung sarili mo. Kasi may mga bagay na hindi dapat pinipilit at ang pagtulong ay mas magiging makabuluhan kung ito ay nasa tamang paraan. Pero paano naman kung ikaw mismo ay baon sa utang? Ito naman ang magpapalaya sa iyo sa utang. Maraming salamat sa panonood. Peace out!